Ayan. Ulit. Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, ipaparanas, try natin kung mag-uulam siya nito. Ulam namin ay ito, chichirya. Kasi alam niyo guys, na bata pa ako, pag walang wala kami, ganito lang yung ulam namin. So paranas din natin sa kanya kasi. Ayan na. Tapos, ganyan, oh, put mo. Sarap. Dalawa tayo. Sarap, no? Mamaya mo yan. Kain mo yan mamaya. Mamaya pa, meron pa eh. Oh. Ayan guys. Uy, konti-konti lang. Gawin dito. Eh, ayaw kumain. Aga-aga gusto mo chichirya. Eh, pagbigyan ng hilig. Pero, may twist, may kanin. Singin mo si Tonton, be. Singin mo.
Naman.
Mama mo dun. Ilapag mo lang yan dito. Oh. Ganyan siya, guys, pag kumakain. Bawal mo yan galawin hanggang di siya nakakarating. Kala niya, ubusin mo. Let's go, be. Dito ka, hindi ka makita. Rice, you know? Ayun, oh, no, kumuha ka dyan, oh.
Lagyan mo ng rice yan. Ito, oh. Lagyan mo rice. Ganyan, ganyan, oh. Wow. Very good. Huwag ka magpunas kung saan saan. Rice mo. Oh, ano ka na naman, oh.
Mama.
Alam mo dati, kape. Wala kami ulam, kape. Hindi pa naman tayo kakape yung anak ko. Siyempre, ganyan. Para pag mga lumaki na siya, turo ko din sa kanya yung hacks na yun kasi alam niyo yung mga simpleng bagay ng pero ano, memorable ba?
Bebe.
Maalala niya yan.
Be.
Paglaki niya. Diba? Ano siya? Natumba na ang camera namin ba? Bye-bye, guys. Bye-bye. Bye na. Bye, guys. Thank you for watching.